Ayan mga idol, pinakain na ni Zain ang mga alaga nating mga manok dito sa taas. Ayan yung Black Australorp natin na tatlo. Apat yung inahin natin. Nandun sa baba yung dalawang Black Australorp. Yung pinapakanan nating roaster eh Rhode Island. Yung nasa kulungan sa baba na malaki. Dito nagsama-sama na sila, yung mga uh, pato at saka mga manok dito. Malaya sila dito, malaki yung area na malakad-lakaran nila. Nasa mga four hundred square meters to dito. Uh, malaya na silang kumakain. Ito dito mga idol, itong mga <clears throat> ito, itong mga dahon-dahon na to. Yan, marami sila. Hindi ko muna yan tinatanggal. Sila ang kusang magtatanggal. Kasi yung ilalim niya, nandyan yung mga mm, yan, yung mga ganyan. <clears throat> Kasi yung ilalim dyan, nandyan yung mga insekto na kinakain ng mga alaga natin. Saka yung mga earthworm. Yan. <clears throat> Yung doon banda na malaki yung tumbok ng mga dahon ng saging, ganyan. Hanggang kalaunan napatag na nila dahil sa kinakaykay nila para makakuha sila ng mga pagkain o mga insekto. Kaya dito, ganun din ang ginawa natin para yung mga sisiw natin makakain mga insekto. Ayan, may patubigan tayo. Yan. Lumalapit yung mga sisiw natin para makainom. May malaki naman tayo dito painuman na pwede nilang maliguan. Dito mga idol, may naglilimlim naman tayo. Ayan, naglilimlim na pato. Ito naman ay itlog ng ating Rhode Island. At dito sa kabila, nandito naman yung maraming itlog. Halo-halo na to dito. May Rhode Island. Ayan. <clears throat> Rhode Island, Black Australorp. Iwan, itong puti na to. Ano ba itong itlog? Ah, sa... ah, di pala. Parang sapato to ah.
Ah, may sapato nga. Ah, galo-halo na dito ah. Ito yung roaster natin. Ito yung pagkain nila. Siya lang palang kumain nito kasi hindi natin pinapakain yung nandoon sa loob na nagdadala ng mga babae. Ito ay para sa kanya lang. Uy. Uy. Ba't anong nangyari dito? Ayan na, kumain na.